Hola mga kapatid, ipinasilip na ang mga aabangang bagong programa dito sa Kapatid Network. Ano-ano yung mga ito? Narito po ang report.
It's giving Fiesta feels ngayong summer ang mga bagong show ng Kapatid Network. Nag-uumapaw nga sa saya sa ginawang trade launch kahapon. Present as host, sina Jerald Napoles at S K Kayla Rivera ng Barangay five Universe. Buena mano sila dahil nagsimula na ang Barangay five Panalo last March eleven para mamigay ng one hundred thousand pesos kada araw. Speaking of new show, napanood na rin natin itong linggo lang ang Budol Alert sa time slot na four thirty p m bago ang Frontline Pilipinas Weekend. Main host nito si News five Chief Luchi Cruz Valdez.
Budol is the one thing that threatens us all, no? Ah, mayaman, mahirap, may pangailangan, walang pangailangan. Pagka natumbok nila yung weakness na yun, ako, <laughs> di ba? Whether it's money, pwedeng pera, pwedeng date, pwedeng kung ano-ano eh, di ba?
Malapit na rin mapanood sa T V five ang news personality na si Marc Logan. Dadalhin niya ang kanyang iconic voice-over sa palabas na Top five Kwentong Marc Logan. Sa April six na yan, Sabado, six fifteen p m
Uh, magpapasaya tayo uli dito. Ganyan po yung mga napag-uusapan mga tao, no?
Susundan naman agad yan sa April seven, six fifteen p m din ng kapatid mo, idol mo, Raffy Tulfo. Sa April eight naman ipapalabas tuwing two thirty p m sa hapon champion ng seryeng Lumuhod Ka sa Lupa. But wait, there's more. Pati mga bagong show sa Mayo, meron na ring pasilip. Kabilang dyan ang The Purse Family ng Showbiz Royalty na Muhlach Family. May pahabol din na two new shows, ang Padjak Princess ni Miles Ocampo at ang pagtatambalan ni na Maine Mendoza at Zanjoe Marudo. This coming May na yan.